Guys. Laksan mo? Guys. Nagagalaw yung mata. <laughs> Guys. Ang dami na kwa ni, ni Daddy Lo. Guys, oh. Ay, sarang. Oh, bijuhin mo Guys, oh. Guys. Ito, oh. Guys. Laksan na -laks isda, oh. Saka ito laki-laki eh. Hindi yan nagagalaw eh. Luto, hindi pa din luto eh. Yan eh. Ito oh. Uy, may pusit guys. Sabi nyo. May pusit guys oh. Dalawang pusit yan. Hmm. Uy. Ito guys oh. Nakab. Hali Nak natin yung bukas guys. Hindi ko natira yung isa. Luto natin mamaya guys yan. Kain uh, natin guys. Pakain natin guys. Yeah. Tama na. Tama na.